Nakakahiya para sa Kongreso na ayaw man lang sagutin ang mga basic questions.
Nako.
Unang-una, hindi talaga galing sa Kamara yan. Yan ay galing siguro sa isang abogado na binayaran ni Tambaluslos para gawin ng articles of impeachment. Ngayon, siyempre, ang pag-uusapan natin ay yung tangka ng mga Marcoses na patanggalin ang ating V P Sara bilang isang V P. Uh, binabaliwala ang mandato ng thirty-two million ng ating mga kababayan na naghalal kay V P Sara.
Mm.
Siyempre, alam na rin naman natin na hindi naman mahahalal bilang presidente yan si Marcos Junior kung hindi rin dahil kay V P Sara. Pero um, ang pinakahuling uh, uh, kaganapan dyan sa Korte Suprema ay pinasagot ang Kamara de Representante at ang Senado tungkol sa mga detalye ng mga bagay-bagay na nagresulta sa paghahain ng impeachment complaint sa pamamagitan ng fourth impeachment complaint na dinala ni uh, V P Sara hindi lang po sa Korte Suprema kundi na rin sa Senate uh, Impeachment Court, na ang uh, fourth impeachment complaint, dahil pinagbabawal nga ang more than one impeachment proceeding kada isang taon laban sa isang impeachable officer, ay pinagbabawal ng saligang batas.
Mm. Mm.
Now, ilan sa mga bagay-bagay na nais malaman ng Korte Suprema ay itong mga ito, no? Unang-una, um, which office or committee prepared the draft of the articles of impeachment and when it was completed?
Mm.
Anong opisina sa Kamara ang gumawa ng articles of impeachment at kailan ito natapos? Tapos, kailan ipinaikot ang articles of impeachment sa mga miyembro ng mababang kapulungan? And uh, kung ito ba ay uh, ipinaikot sa lahat ng miyembro ng Kamara de Representante? Tapos, um, pangatlo, um, kailan na-circulate o pinaikot sa um, um, miyembro ng Kamara ang articles of impeachment at kung ito ba ay uh, merong kasamang mga ebidensya kasama ng mga individual na um, na, na articles of impeachment, and if there was um, at kung merong report ang komite para sa mga impormasyon ng mga miyembro para madesisyon nila kung sila ay mag-i-endorso or hindi. Ibig sabihin, anong ebidensya ba ang ipinakalat nyo sa mga Kamara de Representante para malaman ng mga miyembro ng Kamara kung susuportahan nga itong pang-apat na impeachment complaint.
Mm.
At tapos is uh, kung ang mga miyembro ng Kamara de Representante ay nabigyan ng sapat na panahon para pag-aralan yung mga impeachment charges at saka yung mga ebidensya na uh, di umano ay sumusuporta sa articles of impeachment. Now, itong apat na itong uh, mga katanungan ng Korte Suprema, ayaw sagutin ng Kamara.
Mm. Uy!
Bakit? Kasi pag sinagot ito ng Kamara, mukhang lalabas na unang-una, hindi sila sigurado kung saan nanggaling ang articles of impeachment.
Nako po.
Bigla na lang umusbong na parang magic.
Mm.
Pangalawa, na hindi talaga nabigyan ng pagkakataon ang mga miyembro ng Kamara para pag-aralan itong articles of impeachment na ito at pinalagdaan na lang talaga sa kanila itong articles of impeachment na ito.
Mm.
Kasi yan ang dahilan kung bakit uh, tinatanong ng hukuman, kailan nyo ba pinakalat sa mga miyembro ng Kamara de Representante yung articles of impeachment na yan? Pangatlo, kung meron nga bang ebidensya na sumusuporta dyan sa mga individual na articles of impeachment, kasama na dyan yung uh, diniskurso na natin na isa-isa, no, na ang pinakamabigat di umano ay yung sa confidential funds, no?
Mm. Mm.
Pagkatapos dyan ay uh, yung graft and corruption daw dahil yung pamimigay ng uh, uh, pera sa mga opisyalis ng DepEd, no? At saka yung uh, uh, supposedly graft and corruption doon sa anomalya daw sa pagbibiding ng mga laptop, no?
Nako po.
Tapos, um, kung itong mga individual na articles of impeachment ay sinamahan ng ebidensya para makonsidera ng mga miyembro ng Kamara kung uh, dapat nga suportahan ang impeachment articles neto at um, kung binigyan sila ng sapat na pagkakataon para basahin at evaluate kung dapat nang suportahan.
Mm. Mm.
Bakit nila ayaw sab- uh, sagutin yan? Kasi obviously, wala talagang basehan ang paglalagda ng mahigit eighty porsyento ng mga miyembro ng Kamara dyan sa articles of impeachment na yan.
Baka mabuking. Nako. Nako po.
Unang-una, hindi talaga galing sa Kamara yan. Yan ay galing siguro sa isang abogado na binayaran ni Tambaluslos para gawin ng articles of impeachment.
Nako.
Pangalawa, uh, ang sagot ng uh, Kamara ay susuporta dun sa sinasabi ni V P Sara na kaya lang naman lumagda ang mga yan sa articles of impeachment na yan kapalit ng mga ayuda. Ibig sabihin, gaya ng sinabi ng E U mission dito na nag-obserba sa eleksyon, eh ginagamit talaga ang ayuda para pamimili ng boto.
Mm.
Hindi lang yan pamimili ng boto galing sa uh, mga botante, yan ay ginamit din para makuha ang lagda ng mga miyembro ng Kamara de Representante na i-endorso itong pang-apat na impeachment complaint. Pangatlo, ilalabas talaga yan na yung mga paratang kay uh, um, V P Sara, gaya ng sinasabi ng kanyang abogado sa Korte Suprema at sa Senado, ay puro konklusyon na wala namang ebidensya.
Mm. Ayan.
At siyempre, paano naman masusuportahan ng articles of impeachment na wala naman palang ebidensya at puro paratang lamang? Kaya naman, gusto malaman ng Korte Suprema dahil kung babasahin mo talaga yung articles of impeachment, wala naman talagang ebidensyang nakakabit. Anong ebidensya ang nagsusuporta dun sa individual na articles of impeachment na naisumite sa Senado?
Mm.
At syempre, yung pang-apat, eh, ano ba talaga naging konsiderasyon ng mga kongresista sa paglagda dyan sa articles of impeachment na yan? Yan ba yung ayuda o yan ba talagang uh, dahil sila naniniwala na gumawa ng napakatinding mga kasalanan sa kanyang opisina ang V P Sara na sapat para siya ay pat- patanggalin sa pwesto?
Mm.
Well, nakalulungkot na pati sa Korte Suprema, ang Kamara ay nagmamatigas. Akala ko ba lahat ng public officials, sang-ayon sa Salonga Law, yung Code of Ethics uh, for Public Officers, no, ay dapat nag-obserba ng transparency.
Tsaka sinabi nila ready na sila eh. Ready na kami, ready to go na. Tapos hiningan lang ng clarification tsaka verification. Yung apat hindi nila masagot. Tapos sasabihin agad, ay huwag niyo pakialaman yung internal action namin. <laughs> Ang lupit, no? Tuloy natin.
Dapat maging transparent sa kanilang gawain, lalo na kung ito'y opisyal na gawain. Eh bakit hindi man lang makasagot ang Kamara kung sino talagang gumawa ng articles of impeachment, kung pinagbigyan nila ng uh, kopya ahead of time ang mga miyembro o kinalap na lang ang kanilang mga signatures, kung binigyan silang pagkakataon na pag-aralan nito, at siyempre sa akin ang pinaka-importante, kung pinagbigay alam sa mga nag-endorso ng impeachment articles yung mga ebidensya na di umano ay magsusuporta dun sa kanilang individual na articles of impeachment.
Yan. Yan.
Basic questions naman yan.
Tama.
Hindi yan due process ni V P Sara. Kung hindi, ito'y magpapakita kung nasunod ba talaga yung proseso na magsisimula, na magreresulta sa pagsimula ng isang Senate trial on impeachment.
Mm. In other words, mga kaibigan, as ordinaryong Pilipino, kung isipin mo, bakit hindi lang masagot yung apat na yan? Oy, oy, pwedeng mag-speculate na, agay, may ginawa talaga itong mali ah. Bakit hindi nila masagot? Simple lang naman sana yan, common sense. Sagutin mo lang yun, di ba? O, ito ginawa namin, bla bla bla. Ito yung uh, ano, clarification, na verify na talaga to. Pero, yun na nga guys, sabi nga ni Attorney Harry Roque, hindi lang masagot yung apat. O, kung, kung tayo mga ordinaryong Pilipino, ikaw, ano sa tingin mo ang dahilan? Bakit nila masagot? Tama lang ba yung alibay nila na huwag daw pakialaman ang internal nilang mga action? Kasi nga daw magkaiba sila ng ano, iba yung Korte Suprema, iba rin ang Kamara. Oh, yun ang reason out nila ngayon. Kumbaga, yan ang da, uh, alibay nila para hindi nila sagutin yung apat. Pero tama ba yun? Yun ang tanong natin sa inyong mga kaibigan. Tama ba yun na hindi sagutin o hindi mag-comply ang Kamara sa apat na remaining question regarding sa impeachment technicality na yan? Which is, yan ang apat na yan ang pinaka-importante sa lahat. Ang technicality sa unang impeachment na pinapile kung nasaan na yon.
Dahil kung talaga namang walang kamuwang-muwang yung mga kongresista kung anong kanilang dinalagdaan at wala naman kahit anong ebidensya na ipinakita, bakit pa kinakailangan magsimula ang impeachment?
Mm. Mm. Nako.
Pero wag natin kakalimutan ha, yung pagdulog ni V P Sara sa Korte Suprema ay dahil sinasabi nga niya na nalabag ang saligang batas sa pamamagitan ng fourth impeachment complaint.
Mm.
Unang-una, dahil nakasaad sa saligang batas, malinaw na malinaw sa ordinaryong lengguwahe na ipinagbabawal ang mahigit sa isang impeachment complaint laban sa isang impeachable officer kada taon.
Malinaw mga kaibigan na nang pagpasa ni V P Sara ng petisyon ng February ay tumugon na ang Korte Suprema. Kaya humihingi ang Korte Suprema ng clarification both Kamara and Senado.
Pero yun nga ang sabi ng Senado, ang, ang mga question na to, yun din ang aming tanong sa order namin, clarification. Kaya ang mangyari nito, ang kailangan talagang sumagot ay ang Kamara. So magandang ano to sinyalis mga kaibigan kasi tumugon na ang Korte Suprema sa base sa petisyon ni V P Sara.
Bakit? Eh kasi kung papayagan ng mas mahigit na isa, wala na talagang magagawang trabaho ang isang impeachable officer kung hindi sumagot ang sumagot sa mga impeachment complaints.
Mm.
Kaya naman importante na talagang sundin ang nakasaad sa saligang batas kasi saligang batas siya, pinakamataas na batas sa, sa ating bayan na lahat ng mga ahensya ng gobyerno ay dapat sumunod, pero mas importante nga is pangalagaan yung mandato ng mga impeachable officers na gawin ang kanilang mga trabaho na hindi nadidisturb, nadidisturbo ng mga nuisance suits, no?
Mm. Tama. Mm.
Gaya ng mga walang saysay na impeachment complaint. Ang tanong lang naman is, binigay niyo ba sa kanilang ebidensya na susuporta doon sa individual na impeachment article?
Wala.
Kasi kung wala namang ebidensya na ipinakita, paano niyo alam na nagkaroon ng graft and corruption?
Mm. Yan.
Paano niyo alam na nagkaroon ng betrayal of public trust kung hindi niyo alam kung ano yung paktual na basihan na nagresulta sa individual na articles of impeachment? Ibig sabihin, kung walang ebidensya, puro paratang. At kung puro, puro paratang yan, politika lang talaga yan at dinaan lang sa numero.
Totoo. Parang ganito lang yan, attorney. Sabi ng speaker, i-impeach natin si V P Sara. Sige, impeach natin, oh. Pirma na tayo diretso. Without knowing, wala nang check-check kung may ebidensya sila, ano ang, ang ano, ang basihan, bakit siya i-impeach. Basta kay gusto lang nilang i-impeach si V P Sara. Yun lang yan ang pinaka-short dyan. Gusto lang talaga nila i-impeach si V P Sara. Wala sa pakialam kung may ebidensya or meron talaga ginawa si V P. Basta ang goal, i-impeach si V P Sara. Yan ang nangyayari ngayon. Kaya nung tinanong sila ngayon, hindi sila makasagot sa Korte Suprema. Yan ang problema dyan.
Totoo po, impeachment is a numbers game.
Mm.
Pero tama naman ang Korte Suprema na bagamat it is a numbers game, the numbers must be dictated by evidence and reason.
Correct.
Hindi naman po pwede na paratang-paratang lang dahil gusto ng speaker, gusto ng presidente tanggalin ang, uh, ang, uh, V P, uh, ang vice president, eh sasampahan mo na lang ng walang saysay na impeachment complaint.
Which is, yun ang ginagawa nila, attorney, kang V P Sara. <laughs> Klarong-klaro, di ba?
Huwag natin kakalimutan po ha, taong bayan din ang magbabayad sa oras at sa resources na gagastusin ng Senado pagdating sa isang impeachment trial.
Mm.
So tama ang Supreme Court na pangalagaan ang pondo ng bayan, siguraduhin na hindi ito maaaksaya sa isang impeachment trial na wala namang saysay.
Mm.
So ang tanong, tambaluslos at mga um, congressmen, nasaan ang transparency, nasaan ang pananagutan, bakit ayaw nyo man lang sumagot sa mga basic na question na tinatanong ng Korte Suprema?
Yan. Yan. Tama. Yan.
And yet, nais ninyong ma-dismiss yung petisyon ni V P Sara.
Oh.
Eh, ang ina-allege nga ni V P Sara, nagkaroon ng grave abuse of discretion amounting to lack of or excess of jurisdiction. Eh, bakit hindi nyo patunayan na walang grave abuse of discretion doon sa ginawa ninyo?
Kaya nga. Paano nila mapadismiss yan? Eh, mismo reklamo ni V P Sara, hindi nila makounter. <laughs> Di ba? Kung ikaw mag-isip as ordinaryo, may allegation ka, nagreklamo si V P, nga ito, may technicality. O, tinanong, tinanong mo yung nagreklamo, yung ano, prosecutor, yung kamara, hindi nila masagot yung tanong na yon. So, kung ikaw, as ordinaryo, alam mo na anong desisyon nyo. Kung ako, ah, wala na. Lapagan agad ng T R O yan. <laughs> Di ba? Oh, simple-simple ang tanong. Hindi yung masagot. Basic na nga to. Eh, T R O na agad. Kung tayo, no? Kung ako. Kasi, klaro na eh. Simple question, hindi masagot. Tapos sasabihin, sasagutin ka lang na, ay, internal action namin to, hindi to pwede pakialaman ng Korte Suprema. Tama ba yun? Di ba? Tuloy natin.
Ang sagot lang naman dyan, oo, pinakalat namin ang uh, articles of impeachment bago namin pinalagdaan.
Oh.
At kaya dyan papasok yung importansya ng kailan nyo ba ipinakalat yan at anong pruweba na pinakalat nyo.
Mm. Yan. Yan. Nako.
Pangalawa, oo, may mga ebidensya.
Mm.
Kaya lahat ng lumagda dyan, pinakita namin ang ebidensya at lumagda sila na susuportahan, i-endorsuhin ang impeachment complaint dahil ito ay nakabase sa ebidensya.
Mm. Nya.
Eh ba't ni ayaw niyong sagutin kung pinakita niyo ang ebidensya sa mga kongresista?
Yan. Correct.
At yung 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 question lang naman ng uh, ating Congress, ng ating Korte Suprema, binigyan niyo ba ng sapat na pagkakataon at panahon na mapag-aralan ng mga congressman yung ebidensya at yung saysay ng mga articles of impeachment?
Mm. Yan.
Itong, itong hindi niyo pagsagot, ibig sabihin, takot kayo. Kasi sa totoo lang, wala naman talaga nakakaintindi kung ano yung basehan ng articles of impeachment na yan. Dahil sa totoo lang, wala naman talaga kayong ebidensya na ipinakita kahit kanino.
Ayan. Klaro.
Ngayon pa lang kayo, nag, nag, <laughs> nagkakalap ng ebidensya at uh, siguro iniisip nyo, bahala na si Batman, suntok sa buwan. Anyway, political naman ang proseso ng impeachment. Baka naman sapat ang uh, numero ng mga uh, senatong na susuporta sa impeachment
Mm. Siyempre, siyempre attorney, di expect na makuha lang majority sa Senado eh. Kaya, kaya nga nilusot nila agad, di ba? Kahit last hour na, nilusot nila impeachment. Kasi nga, di expect na makuha nila ang Senado. Eh, hindi nila nakuha. Kaya diyan sila nagkalitsi-litsi.
dahil mangyayari muli ang nangyari sa panahon ni uh, Noynoy Aquino na ginamit din ang pondo ng bayan para mapatalsik ang isang um, uh, um, impeachable officer.
Mm. Si Corona. Mm.
Eh, hindi naman tama na magpatuloy ang isang impeachment complaint na nakabase lamang doon sa suntok na buwan at saka doon sa kanilang pag-asa na mabibili ang mga senatong na bumoto pabor sa pagpapatalsik kay V P Sara.
Mm.
At syempre, uulitin ko po, no, nakakahiya para sa Kongreso na ayaw man lang sagutin ang mga basic questions pagdating doon sa transparency
Nako. Maganda yan. Birahin mo, Attorney Roque. Gantihan mo.
kung bakit talaga nalagdaan at anong circumstance na nalagdaan ng mahigit eighty porsyento ng miyembro ng lahat ng Kamara de Representante ang articles of impeachment, lalong-lalo na kung lalabas na wala naman talagang ebidensya.
Mm.
At sa totoo lang, kung babasahin niyo yung uh, articles of impeachment, walang naka-identify na ebidensya
Ang tanong nito, Attorney, ang unang nagpirma, yung anak ng presidente. Eh, binasa niya ba ang ebidensya? Ang impeachment article? <laughs> Alam kanya. Eh, maganda yung tanongin, Attorney, no? Yung unang pumirma.
na normally i-attach nila sa articles of impeachment. So talagang sila, bahala na si Batman, bahala na si Presidente gumawa ng paraan na mabili ang boto ng mga senatong.
Mm.
Pero pagdating sa impeachment articles na kinakailangan na maendorso ng mga kongresista, yung mahigit eighty porsyento nakalap nila dahil sa pondo ng taong bayan, ayuda na ginamit para signature buying.
Ayan.
Laban dito kay V P Sara.
Sara.
So malinaw po yan, binigyan ng pagkakataon ng Korte Suprema na magbigay linaw na talagang binigyan ng pagkakataon at ipinakita ang ebidensya sa mga congressman para makuha ang, ang kanilang endorso sa impeachment complaint na ayaw ngayong sagutin ng Kamara de Representante.
Mm. Sagutin.
May kasabihan, ang ayaw sumagot, may tinatago.
Ayan.
At ako naman, sa tingin ko malinaw, ang tinatago nila, wala talagang ebidensya <laughs> na susuporta dyan sa articles of impeachment at nauna na natin diniskurso yan dito sa Spokes Hour. At pangalawa, talaga naman pong ura-urada nilang kinuha ang mga lagda. Wala silang pakialam kung naintindihan ng mga kongresista kung anong nilalaman yan. Basta ang importante, mabigay sa kanila yung Biyernes na ipinangako kapalit ng kanilang lagda sa impeachment complaint.
In other words, ito mga ka, uh, in other words ito, attorney, eh, pag open ang session sa Senado, maganda pala talaga magmosyon na i-dismiss na lang talaga ang impeachment na yan. Kasi kung isipin natin, mismong yung mga kamara, uh, kamara o yung prosecutor na nag-impeach kay V P Sara, hindi nila masagot ang technicality na clarification na hinihingi ng Korte Suprema. Apat pa yun. Okay sana kung isang question lang. Apat ah. Mm. Which is, Alam ko na kung sino ang magmosyon yan. <laughs> Kaya abangan natin sa July twenty-nine. Mm. May magmosyon talaga dyan. Oh, um, sige, sabihin agad, ay ano, paano ang technicality nito? Mismo ang Kamara, hindi nga masagot ang request ng uh, order ng ano, Korte Suprema. Which is yung basic question. Nasaan yung unang ano? Nabasa ba ang impeachment article bago sila nagpirma? Mm, yun ang hindi nila masagot. Ang sagot lang, bawal nyo kami pakialaman. Iba ang trabaho nyo dyan, iba din ang amin. Yung internal, internal namin na trabaho, huwag nyong pakialaman. <laughs> Yan ang sabi nila. Mm, di ba? Klarong-klaro naman yan. So, twenty-nine. Anong date ngayon? twenty-three. one, two, three, four, five, six. six days na lang. So, twenty-eight SONA ni Marcos. twenty-nine first session nila. So, may kailangan natin mag-abang dyan buong araw mga kaibigan. Kung anong oras mag-start ang session na, I think alas diyes or hapon. Aabang tayo. Titingnan natin yung schedule ng Senado. Maganda yan.
Alam niyo, importante yung issue na yan. Kasi yung pagbibigay ng ayuda, kapalit ng lagda, yan po ay bribery.
Mm.
At ang isang impeachment complaint na naisampa sa Senado dahil ito'y resulta ng bribery, dapat po yan ma-dismiss ng agaran dahil yan po ay fruit of the poison tree.
Yan. Yan.
Hindi niyo ba narinig yon? Kahit ano na, na nakalap sa pamamagitan ng isang illegal na pamamaraan, hindi dapat tinata- tinatanggap ng uh, Kongreso.
Mm.
Kaya nga po ako, pati yung kidnapping ni Tatay Digong, dahil ito'y uh, illegal, eh hindi dapat magresulta sa jurisdiction ng hukuman. At maging dapat dahilan yan na mabasura nga yung um, kaso kay Tatay Digong, pati dyan sa I C C.
Yeah. Mm.
So wala pong pagkakaiba yung ating uh, uh, objection sa uh, pagpapatuloy ng uh, uh, sandali lang, ah, may nag-ring. Hello? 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 Who is this? Hello? Yan. So wala pong pagkakaiba yan doon sa pangingidnap kay Tatay Digong, kaya nagresulta, nagkaroon ng jurisdiction ng I C C.
Mm.
Ang pagkakaiba lang dito, kaya tayo nagkaroon ng impeachment complaint dahil nga po sa panunuhol na ginawa nila sa mga kongresista.
Tama.
At sana kung sumagot ang ating ang ating mga mambabatas dito sa mga tinatanong ng Korte Suprema, edi magkakaroon ng lingaw, linaw na hindi lang dahil sa panunuhol ang kanilang pagsuporta, kung hindi dahil na rin sa ebidensya na ipinakita sa kanila na ngayon po ay ayaw sagutin ng mga congressman.
Ano kaya ang sagot ng ano, no? Ano kaya desisyon ng Korte Suprema na, no? Humingi sila ng clarification sa Kamara. May apat. Actually, sampu yung uh, tanong eh. Na-request apat. Uh, apat lang ang hindi nasagot.
Ano kaya ang desisyon ng Korte Suprema? Ayan, abangan natin, no? Baka malay natin next week. May order ng Korte. T R O, pang! Nako! Iyak! Sabihin na naman ang dilema. Ah, hindi pwede yan. Nakakialam naman Korte Suprema. Impeachment naman yan. Iba naman. <laughs> Alam naman natin. Alam naman natin mga kaibigan na ang isang tao, kahit gaano katalino, kung pumapanig sa mali, nagiging bobo. Yan ang totoo dyan. Pag isa kang matalino, pumapanig ka sa mali, nagiging bobo ka. Yan ang totoo dyan.
Okay? So ang presumption ko po, wala talagang basehan.
Mm.
At talagang ang basehan lamang ay yung panunuhol na nangyari.
Yan.
And again, fruit of the poison tree, dahil bribery is illegal, hindi dapat po yan payagan na umusad. Now, briefly po, nagsalita po ang pamilya ni Paulo
Okay, so yun lang po kasi next topic na yung ano ni uh, Attorney Harry Roque dyan eh. So yun na nga po mga kaibigan, sa order ng Korte Suprema ay hindi po nasagot lahat ng Kamara. Tapos ang hindi pa nila sinagot yung pinaka-critical na issue sa impeachment trial, which is the technicality of the first impeachment. Regarding sa article of impeachment, binasa ba ito ng mga congressman bago sila nagpirma kasi kailangan nila mag-oath? Na nabasa ko ni ito, nabasa ko tong uh, article of impeachment, then I find out na totoo talaga to. May mga ebidensya. O, kaya pumirma siya para ma-impeach si V P Sara. So, apat yun mga kaibigan. So, abang-abangan natin yan by next week, July twenty-nine, kung ano ang action, kung ano ang gawin ng twentieth Congress sa regarding sa usaping impeachment. Sabi na nga ni Senador Marcoleta, bakit pag-uusapan natin yang hindi mangyayari, which is the impeachment trial? <laughs> At sabi pa nga ni Attorney Marcoleta, ah, ni Senador Marcoleta, may hawak siyang dokumento, may hawak siyang alas na posibleng ilabas niya sa July twenty-nine. Kaya kaabang-abang yan mga kaibigan. So yun na nga, malinaw ang paliwanag ni Attorney Harry Roque mga kaibigan. Isa ito sa ating mga inaabangan, Attorney Harry Roque, Senador Marcoleta, kasi ang mga paliwanag nila regarding sa mga legal issue mga kaibigan, ang ganda pakinggan. At the same time, natututo tayo, naintindihan natin kung gaano kalalim ang kaso base sa kanilang mga paliwanag. Kaya ang ganda mga kaibigan, kailangan talaga natin pakinggan ang kanilang mga sinasabi. Okay? So, aabangan natin yan by next week kung ano ang susunod ng mga kabanata na mangyayari. So, that's it. I hope nag-enjoy kayo sa ating video mga kaibigan. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, and subscribe sa ating channel. Until next time, bye-bye!